Han, gumising ka na dyan, tanghali na.
Anong oras na ba?
Magsa-7 na. Magkape ka na, o. Tanghali ka na. Mag-aapura ka na naman sa trabaho mo. Siya nga pala yung pinag-usapan natin kagabi, ah. Magpapasama ako sa kasama ko.
Ikaw bahala. Kung yun ang paniniwala mo, subukan mo. Wala namang mawawala dyan eh.
Han, siya nga pala yung kumpare mo, dumating na pala. Di ba may hiram dati sa'yo yun? Ano kaya kung kwan, subukan mong singilin, Han?
Mamaya, subukan kong singilin pag dumating ako. Galing trabaho kasi bali-balita ko nga na malaki na yung pagbabago ni Pare Jester. Simula nung napasama sa mga kaibigan niya na iba, pati nga rin ako minsan pag nasasalubong ko dati, hindi na ako pinapansin. Mahirap naman na puwersahin ko siya ngayon. Pero subukan ko pa rin puntahan mamaya kung ano yung magiging resulta. Eh kung talagang ayaw niyang magbayad, wala tayong magagawa. Laki kasi ng pagbabago ng tao na yun. Bali-balita ko nga rin sa isang kaibigan ko, madalang na rin daw nagpapadala sa pamilya niya. Tsaka mas napapadalas kasi ang inom niya. Naging iba na rin yung ugali niya mula nung napasama siya sa mga kaibigan niya.
Oo nga, yun nga rin ang bali-balita ko.
Alis na ako.
Sige, ingat. May pamasahe ka ba?
Wala, sakto lang yung pera natin. Kung kukunin ko naman yung ibang pera sa'yo, wala kang pambiling bigas. Dati ko naman ginagawa sa paglalakad sa umaga. Tsaka sanay naman na ako. Pag nakaipon tayo, bili na lang ako ng bisikleta natin. Para may magagawa.